Hello mga kabugkatot, ah, <clears throat> nandito ang mayor dito sa amin, manghatag ng ayuda. Ayuda sa mga mangingisda. Bigas lang. Ay, dito mga kabugkatot, papasok tayo. <clears throat> Magandang araw dahil sa inyo lahat dyan mga kabugkatot. Dito papasok na tayo. Dito sa loob. <coughs> Kaso lang may sounds.
Okay, there you go. Once again, ato gihangyo ang uban. Karong buntaga, wa kitang pakiyasa sa Avante Administration.
Ito mga kabugkatot.
Pinanguluhan ka na sa mayor sa Minglanilla, ang atong gako natong tanan, ang multi-awarded mayor na aniya karon personal, kuyog ang atong Vice Mayor Nani Peña, ug mga konsehales.
Dito.
Kanang timaan nga bisan pa man sa ilang busy nga schedule, nigahin silang oras. Ngano man, kay gusto sila makighimamat kaninyo og personal nga itunol ang kaayuhan nga ilang gihangyo ngadto sa Region seven aron malipay ang matag usa kaninyo. Pinangga ug duol mo sa kasing-kasing sa mayor ang atong mga farmers, ingon man ang atong mga fisherfolks. Og gumikan ni ana, kuyog ang atong konseho, mga department heads. Mga
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses.
Sa manglulubig di ka mundo sa sino at sa langit.
Okay na, Mayor, wala tayo kuryente. Nakabayad ka? Ano, ano, ay sada? Okay, oh, sige. Anyways, natin mga bisita gikan sa Region seven, no? Pakpakan nato ang Pinalanggang mayor sa Minglanilla. Proud ba ta ni Mayor Rajiv? Ang dugay nga mayor sa Minglanilla, B C Mayor partner ni Mayor Rajiv sa pag-abante sa Minglanilla, Vice Mayor Lani Peña. Ang konsehales sa pagpaingat sa kusog sa konsehal sa Minglanilla, Attorney Boyet Vela. Inahan sa edukasyon, Ma'am Rose Lapo Pakpak. Ang pag-maintain sa peace and order, Konsehal Dugay nga inyong gilabanan, Konsehal Jerry Cañada.
Ay, yan, mayor natin, mayor na nakaitim.
Kanhi kapitan sa Barangay Tulay, dugay nga nanerbisyo karon first councilor sa Barangay Tulay, Kapulot Lapo.
Yan ang mayor.
Ang garbo sa Barangay Federation President sa Minglanilla S K Chairman Rick Ryan Zafra.
Yan ang mayor.
Mga konsehales sa Barangay Tungkop,
Yung pagtambong niya, mapasalamaton ta ni Mayor, ni Vice Mayor, ug sa tibuok konseho sa L G U Minglanilla, ug labi na gyud ang tibuok council sa Tungkop, sa atong barangay Tungkop. Ah, daghan kay ako balik ko no, daghan kay salamat sa iyong pag ari diri nya. Sama sa akong giingon, ang usa ka tawo, usa ra gyud ang iyang mada. Kung naa siya I D, di siya pwede maduha or matulo ha, magsinabtanay lang ta. Pero kanang ihatag sa mayor ninyo, makuha ra gihapon na sa di makakuha. Adto ra sad ta sa opisina. Kay para man gyud ninyo tungod sa kusog nga kanang nga habagat o kato sa nag El Nino nga init kayo nga niles atong production. Mao na nga sa tagsa-tagsa ninyo ka association, muanha niya ko og bali kay nga ang mayor ug ang tibuok konseho sa lungsod sa Minglanilla nga unsay ikahatag nato nga ayuda diha ninyo. Mao na nga manghinaot sa ko ninyo nga unta ug unsay among ipa para pagpa-insured lang yun ana inyong sakayan, di jud makahimo nga giadto pa gada pa dito sa munisipyo, dili gani kamoy gada kami. Mao na nga hinaot nga ato sa na siyang buhaton ha. Nya kinsa may dili taga Minglanilla diri nga wala pa magpa rehistro sa Minglanilla? Ha, taas kamot.
Tanan, no? Atong Municipal Agriculture.
Or department head, I mean, sa Agriculture's Office. O ganun punto ha, of course, kana tinuod ang giingon ni Mami Minerva, no? Initiative ni Mayor Rajiv ug sa tibuok konseho nga nihangyo ngadto sa Region seven para karong buntaga anaa mo'y tag-unom ka kilo dilata o uban pa nga isaysay sa atong representative sa Region seven. Nalipay ba ang tanan?
<coughs> Ay.
Gumikan sa lain nga panahon.
In behalf of our Regional Director, Shalene Marie S. Lucero, D R M D Chief, uh, Lilibet Cobiaro, mayong buntag. Labi na jud sa atong pinalanggang Mayor Rajiv o sa iyang mga konsehales, mayo usbon ko mayong buntag. So, so dili na siya ampaw. Dili siya ampaw ha, nakabakyum lang eh para dili masundan og bukbok. Og ato ang bugas kay N F A rice, syempre gobyerno, so sa D S W D kami mo-purchase sa bugas adto ra gyud sa N F A. Unya lain na pay laing sulod sama sa uh, malt, lima ka malt, lima ka coffee, upat ka tuna, duha ka sardines o upat ka bingo nga corned beef. Og unya na mangalit tayo og galing natay komento or natay kuan sa atoang bugas, food packs, dili na mo post sa social media kay lisod na kayo og modako na bitaw. Pwede ra kita moadto sa D S W D sa, sa Mingla ni Ma'am Ada. Adto ra ta ngadto ha. Oo. Kay si Ma'am Ada mokontak po siya namo. So.
Daghang salamat, Mitch. Maayong buntag natong tanan. Kumusta na? Dili kayo okay. Kaya panahon, medyo lisod-lisod ang panahon. No, nag-agitas kainit, naglihin atong tubig, nag-ampo ta nga mag-uwan. Karon nga naabot ang uwan, sobraan sa uwan. Pakapinan pa yung hangin. Naguba ang mga pambot sa atong mga isda. Muna nga kami sa lungsod sa Minglanilla, kauban sa atong Vice Mayor Lani Peña o sa tibuok konseho, di po pwede nga maghinanaw lang. So, daghan man kay tag problema gisulbad karon, kita na sa mga unsay mo matulol, mga ginagmayng ayuda. Nga naghinaot mi, pinaagi ni ini, mabati gihapon ninyo ang among presensya. Nga naa mo sa muna-una. Kay kamo na maging mo kanunay sa una-una kasing-kasing sa inyong mayor ug inyong municipal officials. Galing lang panagsa ra kay ta magkita kay medyo busy man pod. Muna nga karon paghibaw na ko nga naa mo diri, amo na sang gipahimos na lang higayon nga magkahinabi ko ta gamay. Okay ra?
Okay kayo.
Ya di na lang tani dugayon. No kay murag naghuwat na uban taon-taon na pod, manghatag na ta. Maayong buntag ug daghang salamat.
Daghang salamat, Mayor Rajiv Enad. Vice Mayor Nani Peña, mga konsehales. Aniya usab karon si Konsehal Jenny Young. Pakpak ang Konsehal Jenny Young. Okay.
Sige na, mga uh, farmers. Sige na, hatag pasalamat. Salamat sa uy. Salamat sa
Hatag na.
Okay, no, one time. Makita na ko tanong personal nga ginunol sa mayor sa Minglanilla, Mayor Rajiv Enad, ang mga feedbacks duwata kini Tungkopanes.
Eh. <laughs>
Kauban ang dugay nga nagpangga sa Minglanilla, Vice Mayor Nani Peña, ang mga konsehales sa lungsod sa Minglanilla, Attorney Boyet Velez, Konsehal Jerry Canianes, Konsehal Rose Lapot, ingon man ang kanhi kapitan sa Barangay Tunay, kuyog sa Pagpangkatan, Kabilis, Tungkopanens, dawata ang gasa gikan sa Region seven pinaagi ni Mayor Rajiv Enad.
Mayor, salamat, Mayor.
Okay, salamat Mami Minerva Vilon, Ma'am Adalgisa Damoy, sa atong Region seven representative mga B H W po na sa stage na bali. Kaway-kaway naman sa tanang mga B H Ws. Sinang Patrick Ikapo.
Ayuda raw, ayuda. Okay kayo. Okay kayo. Ah, kanya-kanya ng uwian. Tapos na ang ayuda. Yan, kanya-kanya ng uwian mga kabugkatot. Malapit lang to sa amin. Yan, yung amin lang dyan sa unahan lang. Diyan lang sa unahan ng.